Patunay na buhay na buhay pa rin sa puso ng sambayanan at maging ng mga celebrities ang yumaong tinaguriang Da King, na si Fernando Poe Junior, matapos namang sunod-sunod na gunitain si F P J sa nakaraang selebrasyon ng Undas noong ika-isa ng Nobyembre at sa kanyang birth anniversary noong ikadalawampu ng Agosto. Nitong nakaraang Undas, bukod sa pamilya ng yumaong King of Philippine Movies, pinangunahan ni Manila Mayor Isko Moreno ang pagkilala sa namayapang aktor ng dalawin ng puntod nito sa Manila North Cemetery. Pumanaw si F P J noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't apat sa edad na animnapu't lima at makalipas ang halos labinlimang taon, buhay na buhay pa rin ang iniwang alaala ni Da King. Kasabay nito, ipinagdiwang din ang ikawalumpung birth anniversary ni F P J. Ipinanganak si Da King noong ikadalawampu ng Agosto taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't siyam. Pinangunahan ng Ang Probinsyano star na si Coco Martin ang pagbibigay pugay sa tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino. Pinuri ni Coco si Da King dahil sa patuloy na pagbibigay ng inspirasyon sa mga ordinaryong Pinoy at ang tulong nito para sa lokal na industriya ng pelikulang Pilipino. Ayon kay Coco, napakalaking pakinabang para sa mga Pinoy at mga kapwa-artista ang mga pelikula ni F P J. Para sa amin, talagang sobra-sobra yung ginawa at naiambag ni F P J sa industriya at sa buong Pilipinas, sabi ni Coco. Ayon pa kay Coco, kundi kay F P J wala ang Ang Probinsyano. Si F P J ang orihinal na dalisay sa Ang Probinsyano movie. Nasa ikaapat na taon na ang T V adaptation ng Ang Probinsyano ni Coco. Nakilala rin siya bilang superhero sa Panday movies. Ipinanganak bilang Ronald Alan Kelly Poe, tumakbo si F P J bilang Pangulo noong two thousand four presidential elections, bagamat natalo kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, nanatiling questionable sa marami ang resulta ng nasabing halalan.
Ang serbisyo ko sa inyo ay walang katapusan.